Horoscope to the world.
To the world!
Bilis. Akin na. Naghanap ng, hinanap niya yung cellphone niya.
Napakaganda.
Kita mo, baliktad niya nilabas. Tangina.
Bilis na, natakbo oras.
Rems.
James, pakita mo, pakita mo, pakita mo yung
Hindi nakakatulong.
Pero scammer nga.
itsura.
Scammer nga yan.
Scammer itsura? Tinga.
Oo.
Nasa kilay yan eh. Tingnan natin.
Oo.
Nasa kilay.
Asa na, Rems? Asa na?
Eto na, welcome to Horoscope to the World.
Surprise!
Mabilisan lang to, boys. Aries. Isang mamang lasing na may silindro lang ang musiko sa ililibing mong mahal sa buhay. Taurus. Huling kain mo kasama ang iyong pamilya bago mo sila iwanan.
Ang ina namang.
Ina. Ano ba, suggestion yata yan.
<laughs> Gemini, magagamit mo ang iyong bulletproof vest bukas ng gabi. Sayang hindi mo nabilhan nito ang iyong misis. Cancer, mananakaw ang mga santol nyo na lumalampas sa bakod. Leo, Kapampangan ang makukuha mong genie. Hindi kayo magkakaintindihan. <laughs>
Aw! May metong kang three wishes. <laughs>
Wish number 1.
Quizzes! Quizzes! Walang H.
Wishes!
Walang H. Quizzes.
Aro! Aro!
Ah, wala. Tatlo ang wishes.
Sama mo na sa wishes mo yung tosino.
<laughs> Lahat ng wish mo ito sino? 1 milyon. 1 milyon to sino? Lahat ng wish mo.
Ano ba pangalan mo?
Gusto ko lang sports car. Dahil lang buko to sino sa loob. Buko to sino.
Ah, ako nga pala si May Jenny. <laughs>
Jenny. Jenny.
Masusunod.
Ang ganda, medyo. <laughs>
May Jenny Saguli. Si May Jenny Saguli.
Tuloy, tuloy, tuloy!
Ah, wag lang.
Ano?
Natuloy.
<laughs> Ito, oh, Virgo. Sa gitna ng disyerto, makikita ang bangkay ng tito mo. Kasama <laughs> ang syota niyang camel. <laughs>
<laughs> Tayo na. Ano yan ha? Na-solve yung crime dyan ha.
Na-wish niya yun. Sana magka-girlfriend ako ng camel.
<laughs>
Libra, hindi halata ang langaw sa inyong halo-halo. Matibay ang sikmura ng inyong customer.
Scorpio, makakatakas ang pamilya mo sa pasugod na beast fighter. Matotosta ang inyong subdivision. Sagittarius, huwag mong pagsasalitain ang girlfriend mo para hindi halatang siya si Ben. <laughs> Oh, si Ben yun!
Hi. <laughs> Hi, tita. <laughs>
Kaya pala hindi siya napunta ng...
<laughs> Oh.
Hindi ba si Benya?
<laughs>
Sakto, Sagittarius ako. Kaya pala.
Capricorn, amoy alak ang panganay mong anak. Maghain ka ng noodles para meron siyang maisuka.
Shit, dadaanan natin yun.
Aquarius, mapapasok ang bahay nyo ng magnanakaw na bulag. Abutan mo na lang siya ng 500. <laughs> Kasi may effort siya. Tangina.
A for effort.
Oh, Pisces, successful ang operasyon mo. Match na match ang puso na na-donate sa'yo ng namayapang parlorista. Bigla kang natutong manggupit. Horoscope to the world.
If you like our show, please follow us on Facebook, Instagram, and Twitter at The KoolPals.